Guys, good morning, good morning. So ayan, at tinanghali tayo ngayon. Pupunta tayo ngayon sa ano, sa Batino. Tayo mag-pick up tayo. So, tara, let's go. So ayan guys. Ayan eh, ang ating ano dito. At ay naglalakad tayo ngayon. Ayan. Ayan, oh. So ayan, at nandito tayo ngayon sa aming lugar yan. Lalakad ho tayo ngayon guys. Ayan. Wala tayo service. So lakad lang tayo. Ayan, lakad lang tayo ngayon. Pupunta tayo sa truck. Tayo guys sa truck. Wala na pre, bargain. Ah, tayo dami akong bargain ako pare ko. Tama, so, wala pa eh. Di ko alam pero babalik daw eh. Oh. <laughs> Ah. So ayan guys, at papunta na kami sa ano. Punta tayo sa truck. Oh! Ay, oh. <laughs> So guys. Oh, ikaw pa eh. Sos, ikaw pa. So guys, at nandito tayo ngayon sa ano, at dito tayo sa Silangan. So yan, at papunta tayo sa truck. At tayo ay punta tayo ng Batino. So tinanghali tayo guys ng ano, tinanghali tayo ng gising. So yan. So lakad lang tayo guys. Ayan guys, yung dalawa yan, nag-uusap. Pero nagkakarga pa ako ng ano, hangin. Nag-uusap yung dalawa. Alam niya, tinanghali na yung driver natin ah.
Sabi nung ano, dalawang helper ko guys, oh. Ayan, sabi, pare, tinanghali na pare yung ano natin, yung driver natin. Pasarap talaga ang tulog yata. Oo nga, hindi nga sila nagkamali pare. Pare, hindi tayo nagkamali. Pasarap ang tulog ng driver natin. Yan. So guys, at <laughs> dito na tayo sa ano, Batino. Ayan, nandito na tayo sa parkingan. Malapit na, puno na naman pala parkingan. Ayan guys, kaparada guys. Ayan guys, tinanghali tayo. <laughs> Ando na yung mga tropang ano, mga tropang Kurimaw. <laughs>
Abog.
Guys, ando na yung mga tropang Kurimaw. Nauna na. <laughs> So ayan, pipila pa lang tayo ngayon guys. Oh.
Pero
Hindi siguro yun. So guys, nandito kami ngayon sa parkingan yan, oh. Ayan yung kumboy namin kahapon yan, guys. Yan. Dito kami sa parkingan, guys. Yan. Oh, yan.